Kami, puntang Nesto. Magandang hapon. Magandang gabi, magandang tanghali sa inyo. Punta kami ng Nesto, maglalakad. Wala ngayong bike, lakad na ngayon. Kasi madilim, baka makakuan kami ng ulan. Si Tatang, kasama ko. Lakad muna kami. Tinatamnan nila yung paligid ng mga puno ng ganyan, oh. Ito, oh, bagong tanim. Initiative ng government ng Riyadh para sa Green Riyadh. Ayan. May bus dito. Sakayan ng kuan, 150 bus. Al Wisam. Lakad kami. Ang bus, oh. Papuntang Lulu Supermarket. Kaya nila yan sa gitna para tamnan nila ng mga puno. Ayan, malaki. Ah. Oo, nilagyan nila ng patubig yan. Drainage system yan. Wala kasing drainage system eh. Tao ngayon, no? Punong-puno. Grabe. Daming sale. Tingnan nyo, kaya ang daming tao eh. Sale eh. Oh, punong-puno sa puntang cashier. Ay, grabe. Mura kasi ang mga bilihin dito. Oh, punong-puno sa tao. Binili natin. Yan ang binili natin.
Ano bang palaman?
Tama na yan kasi mabigat. Mahirap magbuhat. <laughs> Naglakad lang kami. Uwi na kami. Uwi na. Galing ng kuan, Nesto. Ang bitbit. Doon. Uwi na tayo, malapit na. Malapit na kami makauwi. Ilang kanto na lang.
Ayan na. Aray ko. Oh, may scooter na dito, nang iwan, oh. Walang mga kumukuha. Yan, iniiwan, scooter. Yan. Parang wala lang, nag-iwan sa tabing daan. Hindi yan mawawala.